Hello guys, magandang araw sa inyo. Ngayong araw ay dito tayo magpi-fishing sa may target. Medyo matagal na rin nung huli kami nakapunta dito. Kaya kung makikita nyo sa video, ay kailangan pala namin tanggalin yung mga ibang sanga na nakaharang dito sa aming dinadaanan. Kung minsan pala guys ay may nagme-message sa akin, nagtatanong kung bakit di daw ako mag-daily vlog. At syempre dito sa video ay sasagutin natin yan. Sa totoo lang guys ay gusto ko talagang mag-daily vlog. Kaya nga lang syempre, hindi natin nagagawa yon dahil sa ilang mga dahilan. Ang una na dyan ay yung oras natin sa trabaho. Papasok kami ng 7:30 at syempre uuwi kami ng 4:30. At yung pangalawa ay yung pag-i-edit dahil kung minsan inaabot ng ilang oras bago matapos yung isang video. Sa totoo lang, ayoko naman talaga mahati yung oras ko sa pagbibideo-video. Dahil gusto ko pag oras ng trabaho ay talaga nakapokus ako sa aking gagawin. Kaya yung kaya ko lang na mabigay na oras sa pagbablog ay kapag rest day lang talaga namin. Tulad ngayon, araw ng Sabado, pagising pa lang namin sa umaga ay nakaredy na talaga kami. Malaki ang pasasalamat ko doon sa mga tao na nanonood at sa mga nakaka-appreciate ng aking video at sa mga master dyan natin naka-angler. Dahil kung hindi dahil sa kanila, ay wala itong ganitong video. Kami na mga kasama ko na angler, kapag nandito kami sa fishing spot ay talagang sinusulit talaga namin ang araw. At kung minsan pa nga ay hindi namin talaga namamalayan ng oras. Masaya kami kapag nakapag-fishing kami sa araw ng mga rest day namin. Kaya sana guys ay huwag kayong magsawa na manood sa aming mga video. At makakaasa kayo na ipapasyal namin kayo dito sa mga fishing spot dito sa island.
Ayun guys, lumipat tayo. Dito tayo. Ayun yung mga ibang kasama ko. Ngayon, oras na ba? Oh, 9:45. Wala pa kaming huli, guys. Pero sana makahuli pa rin.
Kung minsan talaga guys ay may pangyayari na nasisiro kami sa pagpipishing at umuwi kami na bigo sa araw na yon. Pero ang importante ay naging masaya kami sa pagpipishing at magiging bonus na lang kung makakahuli ka talaga ng maraming isda.
Ang bilis dito guys. Tingnan guys ha, kababato ko lang guys. Tapos maya maya tignan mo, ubos agad. Ano kayang isda to? Ang bilis eh. Hindi mahuli-huli. Gusto ko talaga siya mahuli eh. Nakakarami na eh. Wala na. Wala na to na guys. Ubos na to, yung pain natin. Wala na. Ito, kita mo? Segundo lang. Wala pang isang minuto. Ubos na oh. Na guys. Yun, kumagat din. Malupit na. Kumagat din siya. Hoy, pula, pula, pula. <laughs> Kumagat din siya guys. Ito pa yung kanina pa eh. <laughs> Kumagat din yung pula.
Hindi ko talaga siya tinigilan guys eh. Binakbakan ko siya ng binakbakan. Nakahuli rin tayo. Pula. Yun guys, release natin. Isa lang eh. Medyo palakihin pa natin. Uwi na tayo guys. Wala kaming masyadong huli. Pinakawalan ko na yung isa. Yan talaga. Bawi na lang next time.
At syempre guys, kung nanonood ka pa rin hanggang ngayon sa video na to, ay ipapakita ko sa inyo yung lugar dito sa trail na malapit dito sa target. At dito nga guys ay nauna na yung dalawa kong kasama. Marami mga kwento ang mga locals tungkol sa trail na to. Dahil dati daw ng panahon ng gera ay ginawang taguan din ito ng mga Hapon. Pagdating nga namin ng mga kasama ko dito sa bandang dulo, ay may nakita kami na parang lapida na nakalagay ang isang buong pamilya. August 3, 1944, kung saan daw dito ay may nangyaring trahedya. Isang buong pamilya ang nadisgrasya dito sa trail na to. Mula sa tatay, nanay, at hanggang dun sa mga anak nito. At kasama rin yung mga ilang kamag-anak. Kung i-research nyo sa Google ang Ginosa family, yung apelyido na nakalagay doon sa lapida, ang lalabas sa Google ay isang businessman na mula sa Japan. At yung August 3, 1944, ito ay tungkol sa matinding labanan sa isla. Dito sa island ng Tinian ay marami talaga mga kwento, lalo na sa panahon ng gera dito sa island. Bagamat ginawang battleground itong island, ay hindi mapagkakaila ang tinatagong ganda nito. Mula sa beach hanggang sa historical place na meron dito. Kung tatanungin niyo ako guys, kung maaari bang irekomenda sa mga turista ang island na to, ang masasabi ko ay syempre oo. Hindi man siya pang world class katulad ng sa Palawan at sa Boracay, ay nakikita kong may potensyal itong island. At sigurado ako magugustuhan ng mga turista na pasyalan nitong lugar. Tulad ng mga lugar na napupuntahan namin dito sa island. Gaya ng Cholo Beach, Blowhole, Taga Beach, Tachona, Carolina Limestone, Tachona Nature Trail, at sa Suicide Cliff. At syempre guys, kung nagustuhan nyo yung mga ganitong video ay pakisubscribe naman at pakipollow na rin ako sa aking Facebook page para maging updated ka sa mga susunod ko pang mga video. At hanggang dito na lang ang video na to. Maraming salamat sa panonood and God bless.